Good morning. So ayan, mga kaurag. Ay, uh, umaga na. Anong oras na ba? five forty-three na. Um, so yan, medyo puyat tayo mga kaurag. Tama mamaya, pagdating sa bahay, maglalaba. So, nakalis na lahat ng mga biyahe. Ay, gutom ako. Parang gusto kong ano eh, gusto kong kumain. Di bali, may tira pa akong pagkain dito. Pagkain. Umaga. Ganito mga kaurag, pag madaling araw. Pagka ganitong madaling araw, inaatake ako ng ano, sikmura. Ayun mga kaurag, maliwanag na ako. Oh. Magtitimpla tayo kape. Magtitimpla tayo kape. Tara mga kaurag, timpla tayo. Magkape tayo. Mukhang di pa ako nakapaghilamos, oh. <laughs> Kaya. Mga busog yan sila mga kaurag, oh. Yan, mga busog yung mga aso ko dahil pinakain ko yan kanina. seven thirty-five. So, diba? Ah, thirty minutes na lang. Ah, makapag-out na ako. So ayan, punta tayo sa bahay. Ah, nakauwi na rin. So ayan. May mga tira. <clears throat> May tira pa yung, may tira pa kaming ulam. Ayan o. Mm. May mga tira pa ng New Year. Panis na ata. Panis na. Mm. Ito. Panis na kaya to? Hindi pa. Adobong lechon kasi to, mga kaurag. Inadobo ko para di mapanis. Ayan. Maglalaba na ako. Bihis muna ako. Mga kaurag.
Isa lang, isang pindot lang para hindi halata. Maganda yan.
Pikit, pikit.
Yeah.